Magandang araw po sa inyo lahat. Kamusta po kayo? Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan. At ngayon po, magpatuloy po tayo sa pag-aaral po ng salita ng Diyos. At ito po yung magiging topic natin ngayon, ministro. Ito muna ang tanong, ano ba ang kahulugan ng ministro? Ito po ay pagpupuno. So, bibigyan po ng authority yung pagpupuno. Ano? Ngayon, sa salitang pagpupuno, ito ay ginagamit sa pananampalataya. Sino ba yung nagpupuno sa iglesia? Walang iba kundi ang ating Panginoon Jesucristo na siya ang puno ng iglesia. Ano ho? Ngayon, para maintindihan natin, kasi po may mga ngaral nagtuturo, dapat ba ilakip itong salitang ministro sa isang taong mangangaral? Pwede naman, di ba? Kung ito'y sa panahon ni Kristo, sapagkat si Kristo ang nagbibigay ng authority doon sa panahon niya. Pero sa panahon natin ngayon, wala na ho si Kristo para mabigyan pa ng authority yung iba pang mangangaral magtuturo para tawagin silang ministro. Kaya talika, tunghayan natin. Magbibigay lang po tayo ng clarification at pagre-recap sa ganitong mga talata na kanyang babasahin. Maging doon sa mga ngaral, ano ho? Una ho sa lahat, hindi para sila'y batikusin o bigyan ng po ng uh, pag uh, pamalianan, ano ho? Kundi ilinaw lang po, mga kapatid. So ngayon, pansanin natin ito, ano ho? Kaya disclaimer lang po, hindi para tayo bumatikos o atakihin ng maling aral nila, kundi naglilinaw lang po tayo kung ito bang mga sinasabi nila ay nasa paraan ni Kristo, nasa mga aral at turo ni Kristo. Kaya talika, tunghayan natin ang ganitong isang mangangaral. Kailangan matalino kayo sa pakikinig. Maging malinaw ang inyong pag-iisip sa ganitong mga nangangaral. Pakinggan natin.
Mo, ninety porsyento ron, Biblia ang ginagamit na batayan. Ngayon, ang Biblia, ginagamit na batayan sa instruksyon ng Diyos na kung mag-aaral tayo ng pananampalataya, dapat
O, tama ho. Ang Biblia o kasulatan ay instruction kung mag-aaral po tayo ng pananampalataya. Binabase lang natin sa kanyang sinasabi para maging malinaw, ano ho.
at yung batayan natin, nakasulat lahat. Walang galing sa utak ng ministro.
Tama po ha. Nakasulat lahat, wala daw sa utak ng ministro. Kaya ito yung topic natin, ministro. <laughs> Ano? Kaya sinasabi ko po sa inyo, ikaw pa paano kung si Kristo ministro? Hindi ba doon manggagaling yung mga aral at turo? Kasi sinabi niya ito eh, di ba? Balikan natin ng konti yung sinabi niya na hindi raw manggagaling sa utak ng ministro.
Walang galing sa utak ng ministro. Dapat nakasulat. Basahin natin ang four six ng unang Korinto.
Ang mga bagay ngang ito, mga kapatid, ay inianyo ko sa halimbawa sa aking sarili at kay Apolos dahil sa inyo, Upang sa amin ay mangatuto kayo na huwag magsihigit sa mga bagay na nangasusulat, upang ang sino man sa inyo ay huwag magpalalo ang isa laban sa iba.
Pansin mo yung salita ni San Pablo, upang sa amin ay mangatuto kayo na huwag magsihigit sa mga bagay na nangasusulat. Ang disiplina ng pagkatuto kung alin yung nakasulat. Ayon. Dapat kung alin ang nakasulat, yun ang paniniwalaan mo.
Tama ho. Kung ano din yung nakasulat, yun ang paniniwalaan natin. Dahil naroon yung disiplina ng mga aral at turo ni Kristo. Di ba?
Yun ang matututuhan mo.
Yun daw ang matutunan natin. Ay dapat siya din ang matuto, no? Natin. Hindi ho ini-specific niya sa, ibig sabihin parang siya ang ministro. Hindi po, lahat tayo dapat matuto.
Kasi yung nakasulat, yun ang utos ng Diyos.
Malinaw, yun po ang utos ng Diyos. Kasi nga po, ngayon, tanungin natin, huwag daw sa kaisipan daw ng ministro yung mga dapat na yung mga sinasabi ayon sa kasulatan, eh babasahin natin yung kanyang binasa. Dahil yung kanyang binasa ito, di ba? Ang mga bagay ngang ito, mga kapatid, ay inanyo ko sa halimbawa sa aking sarili. Kaninong sarili? Kay Apostol Pablo. Ibig sabihin po, yung halimbawa patungkol kay Apostol Pablo, si Pablo ba isang ministro? Tama naman po, mamaya babasahin natin yung pagiging ministro ni Apostol Pablo. Sabi pa dito, at kay Apolos. Kung si Apolos po ba ministro din, o di nakalagay naman po diyan. Dahil sa inyo, upang sa amin matuto kayo. Kanino po tayo matututo? Sa kanila. Kasi sa kanila ipinahayag yung aral. Tama po ba? Sabi dito, na huwag magsihigit sa mga bagay na nangasusulat, upang ang sinuman sa inyo ay huwag magpalalo ang isa laban sa iba. So malinaw po diyan, para hindi tayo magpalalo kung sino yung binigyan ng authority para maging ministro, si Apostol Pablo. Kasi si Apostol Pablo ang nagsulat, mga kapatid. Pero dito sa ating inobserbahan ay huwag daw makinig sa ministro. Pa paano ho ito? Ulitin natin ng kaunti yung kanyang sinabi.
Mo. ninety percent ron, Biblia ang ginagamit na
Tandaan po natin, ninety percent ang ginagamit sa pag-aaral ng pananampalataya. Yung tinatawag na kasulatan, ano? ninety percent po ito, sabi niya.
batayan.
Dahil doon ang batayan.
Ngayon, Ang Biblia, ginagamit na batayan sa instruksyon ng Diyos
Yun, yung kasulatan, naroon yung batayan para sa instruction ng Panginoon.
na kung mag-aaral tayo ng pananampalataya,
So, kailangan sa pag-aaral ng pananampalataya, nasa banal na kasulatan.
dapat yung batayan natin nakasulat lahat.
O, nakasulat lahat. Lahat ng batayan, ibig sabihin nakasulat. Ibig sabihin nakasulat sa mga aral at turo ni Kristo. Yun ang ating susundin.
Walang galing sa utak ng ministro.
Wala daw sa utak ng ministro. E paano kung ang ating Panginoon Kristo ay ministro? Kung si Apostol Pablo ay ministro, huwag daw manggagaling sa utak nila. E paano kung ito ay isang taong itong nangangaral, sabihin din natin na siya ay ministro, o di huwag din manggaling sa kanya. O, pansinin niyo ito ha. Meron ako ipapakita sa inyo patungkol dito sa isang ministro. Ministro ba ang tawag sa kanya? O, katulad po nito. Yan, basahin niyo po ang pangalan. Overall Servant, formerly Presiding Minister. O, Pangulo. Namumuno po siya. Ibig sabihin, ay ministro din pala ang tawag sa kanya. Ibig sabihin, huwag tayong makikinig sa kanya. Sa kaisipan na sinasabi niya kanina. O, di ba? Balikan natin yon, yung kanyang sinabi. Kasi nga po, magkakamali tayo kung ganoon. Kasi may mga ministro na tinawag ang Panginoon para magminister, para magpahayag ng mensahero o magbigay ng mensahe. Itong mga mensaherong ito, ibin- ibinigyan ng authority ni Kristo, si Apostol Pablo. Eh, huwag daw makikinig eh. Eh, katulad nito, ministro siya. Di huwag tayo makinig sa kanya. Ang huwag makikinig sa mga nagsasabing sila'y ministro. Pwede yun. Pero sa totoong ministro, katulad ni Apostol Pablo, ministro po siya. Muli natin balikan yung kanyang sinabi para maging malinaw, no, kasi nililinaw lang natin yung sinasabi niya na,
Walang galing sa utak ng ministro.
oo. Pansinin niyo ha, wala daw sa utak ng ministro. E pakinggan natin itong mga sulat ni Apostol Pablo. Malinaw ito sa mga sulat ni Apostol Pablo. Basahin natin. Sa Gawa twenty-six sixteen, Datapwat magbangon ka at ikaw ay magtindig sa iyong mga paa. Sabi ni Jesus ha, sapagkat dahil dito'y napakita ko sa iyo upang ihalal kitang ministro at saksi din naman ng mga bagay na nakita mo sa akin at ng mga bagay na ipapakitaan ko sa iyo. Eh katulad po nito mga kapatid, huwag daw manggagaling sa utak ng ministro. Eh katulad ni Apostol Pablo, ministro yan. Binigyan ng authority ni Kristo para maging ministro si Apostol Pablo. Eh katulad po nito ng mga nagsasalitang ito, eh ministro din po siya. O, ibig sabihin, Eh, hindi naman ministro yun, hindi naman talaga pinili yan ng Panginoon Kristo. Sino ba ang humirang sa kanya? Eh di alamin ninyo yung pinanggalingan ng iglesia. Yun ang nagbigay ng authority. So, hindi ito ministro. Ang nagbigay ng ministro ay yung talagang nakakataas. Katulad ni Apostol Pablo, si Kristo talaga ang nagbigay ng pagiging ministro ni Apostol Pablo. Patunayan natin pa sa sinasabi ni Pablo. Sinulatan ang, ang iglesia ng Epeso, ano, doon sa mga iglesia sa Epeso, sinulatan para ipakilala ang sarili ni Apostol Pablo na siya ay isang ministro. Basahin natin. Na dito ay ginawa akong ministro, sabi ni Apostol Pablo sa mga taga-Epeso, ayon sa kaloob ng biyayang yaon ng Diyos na sa akin ay ibinigay ayon sa paggawa ng kanyang kapangyarihan. Basahin natin sa ibang salin. Dahil sa biyaya ng Diyos, naging tagapangaral ako ng magandang balitang ito sa pamagitan ng kapangyarihan niya. So, ibig sabihin, ministro, nangangaral ng mabuting balita, yung aral at turo ng galing kay Kristo. Malinaw po ba? Eh ngayon, kung ito po ay talagang aral at turo ni Kristo ang itinuturo niya, unang-una, huwag nga po magpatawag na o ministro. Bakit? Bakit ka magpapatawag na ministro kung sinasabi ayon lang na sa nakasulat? So, ang nabigyan lang po ng pagiging ministro si Apostol Pablo. Kung base po natin dito sa mga kasulatan at sa mga itinuro ni Jesus, si Jesus po ang nagbigay ng authority para maging ministro si Apostol Pablo. O, babasahin natin yung kanyang binasa kanina, na huwag daw hihigit sa mga bagay na nakasulat. So, ibig sabihin, kung sino yung binigyan lang ng authority, yun po ang pwedeng tawaging ministro. Katulad ni Apostol Pablo, ni Apolos, at yung pang ibang mga mababanggit natin sa banal na kasulatan. Kasi po yung nagpakita dito at nagbigay ng authority si Kristo katulad po nito na sinasabi po dito. Ano ho? Kaya dapat maging malinaw po sa atin. O ito, babasahin pa natin ito. Upang ako'y maging ministro ni Kristo Jesus sa mga Hentil. O malinaw po. Para magkaroon po ng isang ministro, si Apostol Pablo po yun. Walang ibang inilahalal si Kristo para maging apostol ng mga Hentil. Hindi katulad po nito ng ating mga nangangaral. At huwag tayo magpaangkin na tayo isang ministro. Ang ministro na nakasulat, si Apostol Pablo lang po, ayon po dito sa ibinigay ng authority ni Kristo. Si Pablo lang po para maging apostol sa mga Hentil. Okay, malinaw na po ba? Ngayon, ililinaw pa natin itong mga talatang ito. Kasi nga po, kung si Kristo nga po, katulad dito, no, kung papasinin nito. Sapagkat sinasabi ko na si Kristo ay ginawang ministro ng pagtutuli dahil sa katotohanan ng Diyos. Katulad po ni Kristo, ay ang Ama po ang nagbigay ng authority para maging ministro.
Malinaw po ba? So, ibig sabihin, wala po tayong aangkining ganitong authority ng pagiging ministro. Ano ba yung pagiging ministro? Pagpupuno. <laughs> Ano? Pagpupuno. Na kung saan ay para pangasiwaan mo, kundi si Kristo lang po ang nangangasiwa sa iglesia. E tayo po nag-aaralan lang para makita natin yung pamumuno ni Kristo na tayong lahat ay susunod. Dahil tayong lahat ay magkakapatid kay Kristo. So malinaw po ba? Kaya dapat nakasulat nga po. Yun ang susundin natin. Walang tayong idadagdag, wala tayong ibabawas. Kundi ang ministro sa panahon po ni Apostol Pablo, siya lang po. Eh sa panahon ngayon, nagkamamatay na sila. Sino ba yung ipapalit na ministro? Walang iba, si Kristo pa rin po. Kasi si Kristo ang inilagay ng Ama para maging ministro, para hindi na mapalitan. Bakit? Mapapalitan ba ba ang ministro ni Kristo? Hindi na po. Kasi si Kristo walang kamatayan. Kaya yung mga taong ito, kung gagawin nating ministro siya, may kamatayan yan. At yan na nga, pumanaw na nga yan. May papalit bang ibang ministro? O, di ba? Kaya pag nagpalit yun, naiiba ang aral, naiiba ang turo. Kaya si Kristo hindi pwedeng palitan yung pagiging ministro niya. So, ayan lang po ang aking inilinaw sa araw nito. Sana may natutunan po tayo sa mga aral at turo ng ating Panginoon Jesucristo. Dito naglinaw lang po tayo. Ang walang ibang ministro kundi si Hesus Kristo. Yan po, malagay, malinaw po sa sinasabi ni Apostol Pablo, sapagkat sinasabi ko na si Kristo ay ginawang ministro ng pagtutuli dahil sa katotohanan ng Diyos. Sa ibang salin, basahin natin. Sapagkat sinasabi ko sa inyo na isinugo ng Diyos si Kristo para maglingkod sa mga Hudyo at para ipakita na ang Diyos ay tapat sa pagtupad sa kanyang mga pangako sa kanilang mga ninuno. Yan. Malinaw po ba? Kaya si Kristo po ang ministro. Wala po tayong magagawa kundi sumunod sa aral at turo ni Kristo. So salamat po. Sana naintindihan ninyo ito at idadagdag ko pa ho ito. Kung nakita natin si na Apollos at Pablo, ginawa yung mga ministro. Sa pamamagitan nila, magsisampalataya tayo. Okay, katulad po dito, magiging ministro ba ito ng ating Panginoon Kristo? Hindi po. At basahin din natin itong unang Korinto four one. Ipalagay nga kami ng sino man na mga ministro ni Kristo at mga katiwala ng mga hiwaga ng Diyos. Yan po. Kasi po, para maintindihan natin yung mga hiwaga na ipakita kana Apostol Pablo, na ipahayag sa kanila, kaya nga naisulat eh. Kaya huwag po tayo patawag na ministro. Kahit sino man, huwag po tayong patawag.
Ano ho? O ito pa, idagdag din natin ito. Dagdag kaalaman po sa ating pag-aaral. Hindi malaking bagay nga na ang kanyang mga ministro naman ay mapagkunwari na waring ministro ng katwiran na ang kanilang wakas ay masasang-ayon sa kanilang mga gawa. So dito pinapakita naman, kaya huwag tayong patawag na ministro kasi wala naman pala sa atin yung katwiran. Iyan po ibig sabihin. Ano ho? Basahin natin sa ibang salin sa ikalawang Korinto eleven five. Kaya hindi rin nakapagtataka na ang kanyang mga alagad ay magkunwari ding mga alagad ng katwiran. Pero darating ang araw na parurusahan sila sa lahat ng kanilang mga ginagawa. Yan. Kaya nga nakakatakot po mapatawag na ministro kasi sinasabi nyo na kung saan ay kayo rin ay ministro, ay hindi pala kayo sa katwiran ang itinuturo. Kasi unang-una, bakit nga magpapatawag? Ang nagbigay ng authority sa pagiging ministro ay ang ating Panginoong Kristo. Kaya tanungin ko po kayo, ito ba ay mismo si Kristo ang nagbigay ng authority para maging ministro siya? Okay na po ang humusga. Kaya dapat nating malaman sa ganitong mga bagay, ang tinawag na ministro yung nagpakita si Kristo sa kanila para maging ministro. Katulad ni Apostol Pablo. Ano po? So, yan lang po ang aking masasabi sa araw na ito. Kaya idadagdag ko pa ho ito, no, para dagdag kaalaman sa ating mga pag-aaral. Basahin din natin itong Galatia two seventeen. Ngunit kung samantalang ating pinagsisikapan na tayo'y ariing ganap kay Kristo, ay tayo rin naman ay nangasusumpungang mga makasalanan. Si Kristo baga ay ministro ng kasalanan? Huwag nawang mangyari. So dito maipinapakita po, no, na kung saan huwag nga tayo magpatawag na ministro. Bakit? Iyan ang sinasabi po diyan. Ay ayaw po naman ni Kristo na kung saan ay magpapatawag ang ministro pero gumagawa ka man ng kasamaan, ng kasalanan. Basahin natin sa ibang salin. Ngayon, kung lumabas na makasalanan pa rin kami sa kagustuhan naming maituring na matuwid sa pamamagitan ng pakikipag-isa kay Kristo, masasabi ba si Kristo ang dahilan ng pagiging makasalanan namin? Hindi. Yan ang ibig sabihin po diyan. Kaya po si Kristo po ang nagbigay ng authority para maging apostol sina Pablo. Pero kung sa kanilang sarili ay para tawagin silang apostol, ay hindi nga po. Yan po ang sinasabi diyan. Lumalabas na makasalanan pa rin kami. Yun ang ibig sabihin, sa kagustuhan naming maituring na matuwid. O, di ba? Ibig sabihin ng mga bagay na yan, kung ikaw ay Panawag na ministro ay hindi dapat nga po, si Kristo lang po yun. Sapagkat ito ang sinasabi pa sa kasulatan, basahin natin ito. Kung tunay na kayo'y namamalagi sa pananampalataya na nababaon at matibay at di makilos sa pag-asa sa ebanghelyo na iyong narinig, na ipinangaral sa lahat ng mga nilalang sa silong ng langit, dito akong si Pablo ay ginawang ministro. Kaya ibig sabihin, yung ginawang ministro, authority ay nagmumula talaga kay Kristo. Bagamat si Apostol Pablo ay naging ministro, sa kadahilanan po yung pagtawag ni Kristo sa kanyang buhay para maging ministro sa mga Hentil, hindi lang po sa mga Hentil, pati na rin sa mga Hudyo na mga di mananampalataya. Okay na po ba yon? So dito naglinaw lang po tayo. Wala po tayong tatawaging ministry sa panahon natin ngayon. Maliban na naglagay ang Diyos, naglagay si Kristo, sapat na po yun. At alamin natin ang katotohanan na kung saan pakinggan natin kung ano yung nakasulat, yun ang batayan. Kung ano yung sinasabi ng Diyos, dapat sundin. Okay po? So salamat po sa inyong panahon at pakikinig. Ito po ang inyong lingkod, Brother Owen. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral, to God be the glory. Amen.